Hello guys, welcome back to my channel. Mayroon tayong vlog ngayon, uh, Matnog Sorsogon, uh, isang lalaking uh, tatay, uh, about seventy-one, from sixty-five to seventy-one years old. Uh, ito siya ngayon at uh, uh, kahit kunting tulong na nabigay, napasaya natin ng isang araw o isang linggo siya. At kaya salamat sa inyong uh, patuloy pagsubaybay, pagsuporta sa channel na ito. Ito, samahan niyo ako sa vlog natin ngayon. Salamat!
Good morning everyone. Ang ngayon po ay pupunta po tayo sa bayan para kunin po yung perang pinadala ni Sir Cesar Garalde at bumili po ng kaunting grocery at bigas na ipapamigay po natin sa taong napili ni Sir Cesar Garalde na bigyan ng grocery. Sa mga hindi pa po nakaka-subscribe sa YouTube channel ni Sir Cesar Garalde, mag-subscribe na po kayo and palike na rin po ng F B page ni Sir Cesar na C G Vlogger Garalde. Maraming salamat po and God bless everyone. At ngayon po ay nandito po tayo sa bahay ni Tatay Sia. Papunta na po tayo doon para ibigay po yung grocery na pinabibigay ni Sir Cesar Garalde. Hello. Ito po yung bahay nila Tatay Eliseo. Ate Marnel? Hello, Ate Marnel.
Hi daw si Papa.
Nasaan po yung bahay ni Tatay? Ano ba pangalan?
Ayan, siya.
Sio.
Pa! Pa!
Ito po si Ate Marnel. Siya po yung nag-message kay Sir Cesar Garalde para makahingi ng konting tulong para po sa kanyang biyanan.
Pa!
Good morning po, Tatay Eliseo.
Kami ka.
Good morning, papatong ako.
Ay, oo ka.
<laughs> Ano na bugtaw na?
Buti din lang. Oo.
Ayan. Um,
Pa.
um, good morning po. Nandito na po tayo ngayon sa bahay ni Tatay Eliseo. At ito po si Ate Marnel. Siya po yung nag-message para humingi ng tulong para po sa kanyang biyanan. Ate Marnel, um, kanino po nakikitira si Tatay Eliseo?
Hindi siya nakikita. Yan yung bahay niya.
Ay, eto po yung bahay niya.
Oo.
Mag, sino po ang kasama niya dito?
Solo. Siya.
Ah, okay po. Ah, Tatay Eliseo, ikaw po ang mag-isa lang na nakatira dito sa bahay mo?
Ano yun?
Oh, papunta na si Aday, kung mag-isa.
Mag mag-isa ka lang po dito nakatira sa bahay mo?
Hindi, dalawa kami.
Oo.
Ah, dalawa kayo ng anak mo po. Nandito po ako ngayon sa bahay ni Tatay Eliseo. At isa po siya sa napili ni Sir Cesar Garalde para mabigyan ng kaunting grocery. Ah, Tatay,
Lakasan mo ko, hindi ko marinig eh.
ah, hindi, hindi niya daw po marinig. Oh, sige po ah.
May bibingin na
Tatay Eliseo, ilang taon ka na po ngayon?
Di ano,
seventy-one na po. Ah, sino pang kasama mo dito ngayon sa bahay mo? Mag-isa ka na lang po ba?
di dalawa kami.
Yung, yung anak mo po.
Yung anak ko na, ano, lalaki.
Ah, may asawa na po siya or binata pa?
Ah, binata.
Binata pa po. Ah, ano pa ang kinabubuhay mo ngayon? Hanap buhay mo po?
Ay, wala. Eh, hindi na makapagtrabaho eh. Sumasakit yung paa ko eh.
Oh, sumasakit daw po yung paa ni tatay. Meron yata siyang arthritis at
Para lagi ako nahihilo eh.
ah, lagi ka pong nahihilo. So, saan ka po kumukuha ng pang-araw-araw mo kung wala ka pong hanap buhay, binibigyan ka po ng mga anak mo?
Ah, dito ako kumakain sa manugang ko.
Ah, kila, kila Ate Marnel po.
Oh,
Mm, ay, okay po. Nasaan po yung ano mo, yung ibang pang-anak? Ilan po yung anak mo?
ang anak ko ay bali walo.
Opo. Walo, nasaan po sila ngayon?
Ah, may mga asawa na, isa na lang ang walang asawa yung nandito.
Ay, yung kasama mo po ngayon.
Oh.
Po, ah, Ate Marnel, meron bang ano siya? Ah, si Ate Marnel ang pangtanong niya. Ate Marnel, ah, meron pong karamdaman si Tatay Eliseo?
Yung arthritis niya, tsaka ano, tapos malabo pa yung isa niya.
Malabo pang isa niyang, pero wala na po siyang ibang nararamdaman kundi yun lang po talaga.
Yun nga, arthritis niya hindi nawawala.
So, si Tatay Eliseo daw po ay mag ay dalawa lang po silang nakatira dito sa bahay nila pero dito daw po siya nakikikain kila Ate Marnel. Salamat Ate Marnel at kinukupkup mo si Tatay Eliseo. Ah, Tatay Eliseo, mayroon pa akong kaunting grocery na ibibigay po sa iyo. Galing po kay Sir Cesar Garalde. At sana po ay makatulong po sa iyo. Ate Marnel, pabidyo mo kami.
Ay, ah, ah, ah.
So, ito po yung kaunting grocery. Pasagilid, Ate Marnel.
Mm.
Hindi mo pasagilid.
Yan.
Ay kaunting, ay may limang kilong bigas po. Ito po yung limang kilong bigas. Ito ko ba ng Ate Marnel? May sugar. May gatas.
Okay lang.
May biscuit. May toyo.
Para sa pamilya po niya. Nescafe. At meron din po kayong sabon, sabon panglaba, powder, shampoo, at saka safeguard po, sabon panligo. At meron din po kayong ah, one thousand cash na pinabibigay ni Sir Cesar Garalde para kung may bilhin po, may gusto pa kayong bilhin ay mabibili niyo po. Ito po. Ah, Tatay Eliseo, ano po ang masasabi niyo sa binigay sa inyo ni Sir Cesar Garalde?
Salamat po sa tulong niya dahil na nagbigay siya ng katulad dito na ano, bigas at saka grocery. Salamat sa tulong niya.
Okay po. Maraming salamat po at sana po ay makatulong po sa inyo kahit pa paano yung kaunting tulong na pinaabot sa inyo ni Sir Cesar Garalde po. Maraming salamat. Ito daw po yung maintenance ni Tatay Eliseo at nagpapasalamat po siya, Sir Cesar, at nakakabili daw po siya ng maraming ano ba yan, maintenance niya para sa high blood at sa ano, sa ano ba yung rayuma niya.
Rayuma.